Hi! Si Kuya Nuts po ang KuryenteNuts. Tatlong ilaw, tatlong switch. Itong dalawang switch sa magkabilang dulo, pailawin niya itong ilaw na nasa gitna. At ito namang switch na nasa gitna, pailawin niya itong dalawang ilaw na nasa magkabilang dulo. Bali, three-way switching itong dalawang switch na to, magkabilang dulo, para dito sa isang ilaw, at single pole switch naman para dito sa parallel na bumbilya sa magkabilang dulo. Yan ang ating project ngayon. Mag-install tayo ng ating conductor para mapailaw natin yan. Ito yung job number 2 na bahagi ng series ng mga lecture ko sa elementary circuit practices. Dun sa job number 2, kung unahin yung panoorin yung video ko tungkol sa paggawa ng wiring diagrams, gagamitin natin yung mga wiring diagrams na yon. Ilalagay ko rito para matulungan tayong mag-install ng ating conductor dito sa ating setup na three-way switching sa isang ilaw at single pole switch sa dalawang ilaw gamit ang isa lamang na branch circuit. Tapos, limitado tayo ng ating conduit setup na ito. Okay, tatanggalin ko na yung ating mga switch at ilaw. At saka ako ikakabit yung ating conduit plan at saka yung ating ladder diagram. So, inalis na natin yung ating mga switch at ilaw. Ngayon, palalakaran na natin dyan ang ating mga conductor gamit ang ating conduit plan at saka ang ating ladder diagram na nagawa natin dahil dito sa ating conduit plan. Itong conduit plan na to, drawing ito nung actual setup natin ng ating mga junction box para sa ilaw at switch at saka sa conduit. Pinapakita rito aling switch ang nagko-control sa aling ilaw. Gaya nitong switch A at saka switch C. So, three-way switch yan, kaya may subscript na 3. Kinokontrol niya yung light number 2. At saka ito namang switch B, kinokontrol niya yung light number 3 at saka light number 1. So, light 1, light 2, light 3. Switch A, switch B, switch C. Ang logic ng paano natin bibigyan ng kuryente ang ating mga load ng ating mga ilaw ay makikita natin sa ating ladder diagram. Ito, so yung switch A at saka switch C magko-control sa light number 2. At saka ang switch B magko-control sa dalawang parallel lights na 1 and 3. So, unahin natin ang logic nito ng ating three-way switching. So, kapag Ganito ang setup, walang kuryenteng dadaloy, kaya naka-off ang ating light number 2. Pero kapag itong switch C, pumalo ang paddle pataas, ayun, makakadaloy na ang kuryente papunta sa light number 2. At pag pumalo ito pababa, nakataas yon, edi opposite siya, walang dadaloy na kuryente. It's either ang dalawang paddle nakababa o ang dalawang paddle nakataas yon. Magkakaroon tayo ng kuryente para sa light number 2. Ito naman, syempre, on-off yung ating switch, magkakaroon tayo ng ilaw sa ating light 1 at saka light 3. Ang hindi natin makikita dito sa ating ladder diagram ay kung ilang conductor ba at anong uri ng conductor ang papasok sa bawat conduit. Makikita natin yan kung gagawa tayo ng wiring plan na siyang pwede natin i-superimpose dito sa ating wiring, sa ating conduit plan. So dito sa ating ladder diagram, maliwanag, makikita natin dyan ano ang uri ng mga conductor. So kung ang setup natin ay ang ating source ay line to grounded conductor, meron tayong hot wire at saka meron tayong grounded conductor o return. So, ang ating switch, isa sa ating mga switch sa three-way switch, lagi yan nakakabit sa hot conductor. So, lahat ng switch nakakabit sa hot conductor at saka lahat ng ating load o ilaw nakakabit yan sa ating return. Siyempre, kailangan bumalik siya sa source. At in between, dun sa ating single pole switch, meron tayong switch leg na may junction, magpaparallel siya sa ating light 1 at saka light 3. Ito namang ating three-way switching, meron yan traveler sa pagitan ng switch A at saka switch C. Tapos mula sa switch C, didiretso yan sa light number 2 gamit ang switch leg C. So, kung imamarka natin dito ang ating mga conductor, yung hot, bali pupunta siya sa dalawang switch dito sa switch A at saka sa switch B. So itong hot, itong itim, so kinolor coding natin itim, pupunta siya sa switch A. Tapos kailangan din makarating siya sa switch B. So ayan ang ano niya, oh, ang dadaanan niya. Ngayon itong return, kailangan lahat ng ilaw makarating itong return na to. So ang ating return, papalakarin natin yan, merong dito, pupunta siya rito sa light number 2 hanggang makarating siya sa light number 3. Itong switch C, hindi naman kailangan itong lagyan ng hot. Ang kailangan nito ay switch leg. Kaya ang switch leg ay mula switch C hanggang sa light number 2. So mula rito hanggang dito ang ating switch leg hanggang makarating sa bumbilya. At sa pagitan ng switch A at saka switch C, maglalagay tayo ng traveler. So ayan oh, mula rito lalakad siya hanggang dito. At saka ang ating namang switch leg B, kailangan mula sa switch B makarating siya sa dalawang ilaw. So mag-splice tayo rito, isang papunta ron na switch leg at saka isang papunta rito na switch leg B. Para may switch leg ang lahat ng ilaw. So ganyan. Gagawin ko, imamarka ko muna lahat siya dito sa ating conduit plan para makagawa tayo ng ating wiring plan. So unahin ko munang ilagay lahat ng hot wire. So mula sa home run, meron tayong hot wire, meron tayong hot wire, hot wire, at saka hot wire. Yan. Ngayon, ilagay naman natin yung ating return, itong return line. Ito. Kailangan ito makarating sa lahat ng bumbilya. Kaya kung imamarka natin sa ating conduit plan para maging wiring plan ito, ito ang ating return, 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 at saka return. Ayan. So, lahat ng ating bumbilya merong return line na. Ngayon, unahin naman natin muna itong travelers. So, sa pagitan siya ng switch A at saka switch C. So, maglalakad siya mula rito papunta dito sa switch C. So, lalagyan natin, ay gawin nating blue ang ating traveler. So, traveler, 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 traveler. Okay. So, ngayon, ang kailangan na lang natin ay ang ating mga switch leg. Unahin muna natin ang ating switch leg sa pagitan ng bulb number 2 at saka ng switch C. So, lalagyan natin. So, switch leg C, switch leg C. Yan. Tapos, ang nalalabi na lang ay itong switch leg B. So, mula switch leg B, kailangan makapagbigay tayo ng switch leg sa 1 and 3. So, lalagyan natin ng switch leg. Switch leg B, switch leg B, switch leg B.
Ayan. So, kitang-kita nyo na kung ilan ang dami ng bawat conductor at anong uri ng conductor ang papasok sa bawat switch box, light box, at saka sa ating mga conduit. O ngayon, iwa-wiring na natin. Uunahin lang natin yung ating mga supply line, itong ating return at saka yung ating hot wire. So ito, ready na. Pinagputol-putol ko na. So ito, napalakaran ko na ng ating supply line, ating return wire, tsaka ng ating hot wire. Ito yung ating hot wire mula sa switch A para makarating tayo sa switch B. Ito. Oh, nilagyan ko lang ng slack kasi baka in the future, eh, gusto nating magpalakad ng supply mula rito sa box ng light number 1 o sa box ng light number 2. So, yung ating return, lahat din ng ating ilaw, napalakaran na natin ang ating return wire. Ayan. Oh. So, pagdidikit-dikitin na lang natin yan sa bawat isa makarating sa kanya-kanyang bumbilya. Ngayon, unahin natin ikabit muna tong traveler para madali nating makita step by step para makita ninyo kung paano nilalagay. Tapos saka na pagka mahusay na kayo, demonstration kasi to, at saka nyo pagsabay-sabayin, isaksak ang bawat conductor sa bawat conduit kung biyasang-biyasa na kayo. Sa ngayon, traveler muna ilagay natin kasi napakita ko na sa inyo yung paglalagay ng ating supply line. Ngayon, naikabit na natin yung ating dalawang traveler, oh, ito. Sa pagitan ng switch A at saka switch C. Pwede na siyang passing through lang dahil hindi naman siya supply line. So, ang nalalabi na lang natin yung ating switch leg para dito sa ating light number 2 at saka switch leg sa light 1 at saka light number 3 na manggagaling sa switch B. So, yan. Lalagay na natin. Switch C hanggang sa 2 at saka switch leg. Magja-junction back, magkokonekta tayo rito. Switch leg papunta ron, tsaka switch leg papunta rito sa light 3, tsaka sa light 1. Ito naman ngayon yung switch leg C mula sa Switch C papunta sa light number 2. Ito oh, dilaw ito. Pwede ang dilaw sa switch leg. Pwede kahit anong kulay. Yan. Ngayon, ang ilalagay ko naman, ito, switch leg B. Papaakyat tayo rito, tapos magsasanga siya sa dalawang ilaw. So, yung switch leg B, ito na yon, no? Ito. Tapos, magduduktong-duktong itong tatlo. Yan. Kasi ito, papunta sa light number 3, at saka ito, papunta sa light number 1. So, iduduktong ko itong tatlo. Gagamitan ko na lang siya ng wire connector, ng lever connectors. So, yan. Ngayon, ang pagkakabit naman ng switch, meron akong video niyan. Paano kinakabit ang switch sa 3-way switch. So, yung hot wire nasa common, tapos yung traveler sa standard 3-way switch, nasa dalawang terminal na palalakaran natin ng traveler. At ang bukilya, lahat sila, kakabit ko na sila sa return at saka sa switch leg. Lahat yan, lalagyan ko na ng bukilya. So, papakita ko rin sa inyo. Pero, kabit ko na silang lahat kasi para mabilis. O ayan, naikabit ko na yung mga bukilya at saka yung mga switch. Hindi ko na siguro kailangan paliwanag uli sa inyo kung dito sa wiring. Dahil ang haba na ng paliwanag ko kanina gamit yung mga diagram natin. Siguro nasundan nyo na. Kung hindi, ulitin nyo na lang. So, ayan o, switch leg, return. Lahat yan, meron ng switch leg, return. So, triple stab itong ginamit ko na lever nuts. Ito, triple stab din. Ito, switch leg, oh. Papunta sa ating light 1 at saka light 3 galing sa single pole switching. So, binackstab ko na rin yung ating mga three-way switches. So, ayan. Binackstab ko na lang. Ito. Masyadong maliit yung ating handy box. Kulang yung kanyang volume. Pero naikabit ko na eh. Dapat yan may extender para lumaki yung volume. Dahil may yoke pa eh. Oh. So, ang count nito, dalawa pa, bali lumalabas. Walong equivalent conductor yung ilalagay natin sa box. Anyway, na-check ko na rin siya. Na-check ko na yung continuity.
So, gumagana naman. Babalik ko na lang siya sa utility box, sa kanya-kanyang kahon. Lalagyan natin ng bumbilya, tsaka natin paiilawin na. So, ganyan, na-wiring na natin. So, ayan, nailagay na natin lahat ng ating bumbilya, naka-set in place na, malinis na ang pagkakagawa. I-on na lang natin yung ating circuit breaker at saka natin titingnan yung ating ginawa. Three-way switching, standard three-way switching para sa ilaw sa gitna, at saka single pole switching para dun sa dalawang ilaw magkabilang dulo. Okay, handa na tayo. Magpailaw na tayo. Yung muna ang ating three-way switching. Ayos, gumagana. Okay. So, yun naman ang ating single pole switching, dalawang ilaw. Ayos, maganda ang ating pagkakagawa. Okay ba? So, yan. Sa isang branch circuit, tapos ganito ang setup ng conduit. Pinakita natin sa inyo paano mag-wiring ng standard 3-way switch kasama ang single pole switching sa dalawang ilaw. Sa susunod na wiring natin, papakita ko naman yung California o coast style ng 3-way switching. So, abangan nyo rin. Sana may napulot kayo kung sa ating ginawang pagwa-wiring. At kung meron, ang request ko sa inyo, sana i-like ninyo, i-share ninyo itong video na to, mag-subscribe na rin kayo at i-hit nyo yung notification bell para pag may bago akong video, nalalaman nyo kagad. So, ayan. Nagpapasalamat uli ako sa inyo sa pagtangkilik nyo ng aking mga video. Ang pag-asa ko, may natututunan kayo. So, thank you mga ka-electrician.